If I mix up, no.
Ano sabihin ko? <laughs> Ulitin mo. Okay na? Basta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Sheikh, may tanong po daw sa inyo.
Lumapit kami dyan. Yan, yan, para ano.
Meron po daw tanong.
Okay.
Si Abdul Baki is Mamulawan. Okay. Sabi niya, Sheikh, Assalamualaikum Sheikh Ustad Louis Alimuddin Onofre Elias. Tanong ko lang po, Ustad, pwede po ba malaman ano ang pahala, balas, ang kusang loob na pagbibigay ng dugo o blood donor sa mga tao na hindi mo kakilala?
Okay, sala. Ganda to. Ikaw, mayroon kang ano? Tahlik?
Ano yan?
Pahala. Ano salita yung pahala?
Blood donor?
Yung benefits.
Anong salita daw yun?
Tagalog ba yan? Malalim?
Yung pahala.
Tausug ata.
Sa pwede.
Tausug, no? Pahala?
Oo, yung pahala ginagamit ng mga Maguindanaon at saka ng Tausug. Pahala.
Balas. Ito yung balas.
Balas.
Yung balas, yung baras.
Sa Maranao naman yun, Maranao ata.
Kabutihan. Oh, I think din yung ano,
Hindi ko maintindihan balas.
Balasa lang alam ko eh.
yung pahala din mayroon din sa Maranao.
Ah, pahala.
Opo. Parang ginamit din. Nangiilan, nangiilan.
Sa atin, kadyawan.
Yan, kadyawan. Kadyawan. Minsan din sa atin, pahala.
Huh?
Anong pahala mo saan? It means, ano yung kabutihan mo dyan? O ano yung nakukuha mong kabutihan dyan?
Ano, reward?
Yun, reward.
Ah, okay. Reward.
So yung, ano, tanong, review?
Okay na.
Hindi.
<laughs>
Oh.
Tungkol sa ano, blood donor.
Sa blood donor.
Kung pwede bang mag
Mag blood donor.
ano ng
Reward.
ano ba yung kapahala pag nag blood donor ka?
Donor ka sa hindi mo kakilala.
Ano, sa medical naman na ano is merong mga nagpapaliwanag diyan na kumbaga may beneficial sa pagba-blood donor. Kumbaga
Ano yun?
nabawasan ka o binabawasan pero nadadagdagan na naman ito ng panibago. Nagke-create naman yung blood cells mo ng panibagong dugo. Kaya ano ba yan?
Blood cells.
Yung blood count niya.
Blood vessels. <laughs>
But basta may benepisyo sa medical term.
Blood bank.
At doon naman sa ano, tinatawag na nangangailangan ng tulong. So ikaw pa naman, itutulungan mo at alam natin na kumbaga sa kapatiran sa relihiyong Islam, sino man yung higit na nangangailangan at yung kanyang kapatid ay may kakayahan, ay kailangan niyang tugunan yun. Hindi lang naman sa dugo, pag sa pera, pwede rin niya akong tulungan.
Tama.
<laughs> Hindi.
Hingi ng tulong.
Oh, basta yung ano, sa Islamic speaking, no?
Islamic point of view.
Oh, kung sino yung nangangailangan, kung ikaw man ay may kakayahan, ay dapat mong tugunan. So, inshallah, Sheikh, ikaw na yung magpatuloy sa kasagutan.
Ano mo? Set up mo. Kailangan ganyan.
Yung pa rin.
Kailangan ganyan.
May ilaw ba ba?
Kailangan ganyan para may ilaw.
Dilim mo.
Madilim ba?
Yan. Yan, yan.
Kailangan ganyan yung ano.
Sa ulo mo lagi.
Okay, Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, ang kasagutan sa bagay na yan, sa Islam, wala namang problema sa Islam. I mean, hindi pinagbabawalan sa Islam ang mag-donate ng dugo. Kakilala man o hindi kakilala. Muslim man o hindi Muslim, regardless of religion, regardless of nationality, regardless of gender. Ang problema. Bagkus ang benefits niyan, yun nga, merong dalawang aspeto ng benefits. Ay yung medical benefits or health benefits, physical benefits, especially sa tinatawag na spiritual benefits. Benepisyo na may kaugnayan sa pangkalusugan o makamundong bagay at benepisyo na may kaugnayan sa pangrelihiyon. Okay? Okay, pang sabihin natin, no? Pangkabilang buhay. Now, regarding sa tinatawag na benepisyo sa medical o pangkalusugan, walang duda, ma'ruf to na sinabi niya na it gives good benefits doon sa nagdo-donate. At the same time, doon sa dinodonitan. Kasi bakit yun? Nagpapalinis, di ba? Na kapag di ba tayo ay doon kasi yung dugo kasi doon ano eh, doon nandun yung dumi.
Dumadaloy.
Oh. So kailangan mo siyang kumbaga i-extract para sa ganun mawala yung mga sakit, mga bagay-bagay na dapat ano, na dapat kunin. So it gives you a good benefits in terms of health benefits. Social benefits, of course. Anong benefits, social benefits? Di ba pag nasalinan ka ng dugo mula sa isang tao, parang nagkaroon ka ng utang na loob sa kanya. So by that, nagkakaroon ng connection sa pagitan ng tao. No, yung pagdadamayan sa pagitan ng mga tao, pagtutulungan sa bawat isa, no, na kung saan it gives a benefit to the community. Di ba? Maraming benepisyo. Now, i-drag natin sa tinatawag na Islamic benefits o according sa pangrelihiyon. Tunay na sinabi ng Allah sa banal na Quran, Ito ay parang pag ikaw ay nagbuhay ng isang tao, parang binuhay mo ang buong sangkatauhan. Man ahyaha faka'annama ahya nasa jami'a. Di ba? Sino man ang binuhay niya ang isang tao, ay parang binuhay niya sangkatauhan.
Sahih.
So mantakin mo, na dahil lamang sa dugo mo na isasalin mo sa isang tao, para kang nagbuhay ng sangkatauhan. Subhanallah. Diba? At the same time, ito ay utos ng Allah na magtulungan sa kabutihan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Magtulungan kayo sa tinatawag na kabutihan. At yan ay walang duda, kabutihan yan. Okay? Ito ay kabutihan. At the same time, yun nga, ito ay, kumbaga, lalo pat kapag kapatid mo sa pananampalataya ang pinag-usapan dito. Kasi walang duda, ito ay yung ano nun, benepisyo hanggang sa pagkabilang buhay yun. At ito ay pagpapaluwag, pagpapagaan sa damdaman ng isang tao. At yan ay bagay na pagsabuhay sa sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O, kaya naman, sa sino mang kaya mag-donate ng dugo, ay gawin niya yun. Hindi dahil sa pera. Kasi may mga nagdo-donate <laughs> na di ba ang intention nila is para sa pera.
Magkano daw?
Depende. Depende sa hospital yan.
No.
Merong coins, merong
May gold na coins na ibibigay sa halimbawa, faqih.
tapos
Oh, meron silang ano bar, parang mali bar, gold bar na ibibigay sa'yo.
Oh? Eh?
Magdo-donate ka. No, of course, wala namang problema. Actually, wala. Sa Islam kasi parang bibenta mo yung dugo at ang pagbenta ng dugo ay haram. Kung hindi man naman kailangan.
No.
You know?
Pero kung magbibigay ka siya, magbibigay ka lang at oh.
Tapos bibigyan ka nito, walang problema.
Basta sa'yo is magbibigay ka lang. Ay, nagdidepende talaga sa makasid.
Intention mo yan. Depende sa layo niya. Halimbawa, pupunta ka lang para mag-donate ng dugo, later on, may bibigay sa'yo ng ano, di, alhamdulillah, kunin mo. Ang mahalaga, hindi yung primary ano, intention mo. You know? Kasi kung ang primary intention mo, ala, punta tayo doon kasi kailangan, para kumita. Hanggang sa mawalan ka ng dugo. <laughs>
wala na akong pera bro. <laughs> Panggastos din yun.
Diba? So yun na. Sa pag kinakailangan, walang problema. Pag hindi naman, hindi pwede, bawal magbenta ng dugo at bumili ng dugo. Bawal ikalakal ang dugo. Yan ang basic ruling sa kasi ano yan eh, najis kasi yan eh.
Kinakailangan.
At ang najis, bawal ikalakal ang najis.
Dumi.
Oo, oh, dumi yan eh. So malinaw?
Kinakailangan, sabi sabihin, pag kailangan mo
So, kung najis,
Kailangan, halimbawa, kailangan mo na kailangan mo ng pera.
magbenta, kailangan.
Oh, yes, wala kang ibang tinatawag na
Pwede.
option.
option.
Hmm.
Oh, darura ang tawag dyan. You know?
Posible mangyari.
Ha?
So, ibig sabihin, yung mga nasusugatan, nandun pa yung dugo sa kanilang katawan.
Wala ka na talaga option.
Talagang tatanggalin muna yan bago magsala.
Depende sa situation. Kasi yung mga situation, halimbawa, nabanggit sa isang hadith na during the battlefield sa Gazwa, habang sila nakikipaglaban, nakikibaka, sila ay nagsasala.
Yes. O kasi, nasusugatan sila.
Nasusugatan sila.
Kaya nagkaroon ng khilaf dyan ng mga scholar kung ang najis ba, kung ang dugo ba ay najis.
Ay, dugo. Nang dahil dyan.
Nang dahil dyan. Kaya situational, ika nga, case-to-case base, situational base yan. Kapag wala namang sitwasyon kagaya ng giyera, bawal, manatiling bawal yun, manatiling najis yun. Okay, kailangan mong alisin yun. Tanggalin yun bago ka magsala. Pero sa situation na kung saan is hindi maiwasan, kagaya ng yan, yes, kagaya na kagaya niyan, fattaqullaha mastata'tum.
Eh, patuloy na patuloy dumadaloy.
Takot kayo sa abot ng inyong kakayahan. Di ba? At yan ang nangyari sa tinatawag na battlefield.
Meron isang hadith din na si Abu Bakar, si Umar ba yun nasaksak?
Umar bin Khattab, oh.
O yun, nasaksak siya.
Relax ako, nagsasala siya.
Pero tuloy yung sala niya.
Wala sila.
Oh, sa likod.
Nasaksak siya.
Sa likod.
Oh, di sa tagiliran mo sila.
Ah, tagiliran, no?
Tagiliran niya.
Oh. Do habang kaya ito yung patunay ng mga ilan sa mga fuqaha, kung najis yun,
Ay, iniwan na niya.
dapat iniwan niya, dapat nagkuman siya na ano, di ba? O dapat na kahit na ganun pa, yung kanyang pagdaras ulitin niya.
Yeah.
Oh.
Sahih.
Pero hindi, tinuloy-tuloy niya, di ba? Tuloy.
Oh. Pero doon tayo sa safe, kasi situational yun eh.
So,
Habang nagdarasal siya, nasunggab siya, mahirapan siyang umano. Alam mo yun, sitwasyon niya. Kaya nga doon na yung dahilan pagkamatay niya eh. Oh.
Hindi siya namatay.
Oh, yun mga situational business, hindi kayang iwasan, yung mga hindi kayang, kumbaga hindi kayang iwasan. Mahirap iwasan. Di ba? Alam na namang sugatan siya magtanggal, <laughs> tanggalin yung dugo tapos tapos. <laughs>
sahih.
Pero tinuloy niya yung sala niya.
Situational base yun.
So, patungkol naman sa blood donor, wala siyang pinipili. Even Muslim or non-Muslim, even anong nationality.
Yes. Pwede ka mag-donate. Pwede ka rin tumanggap kahit mula sa dugo ng non-Muslim.
Ang importante is magkapareho kayo ng dugo.
Yes, siyempre. Hindi pwede hindi kayo magawa ano, magsali ng yung isa X, yung isa <laughs> halimaw, tapos <laughs>
Kasi hindi pwede yung may dugong halimaw. Hindi na ako pwede sa mundo ng tao. Kailangan ko nang pumunta sa mundo ng mga halimaw.
dugo ng gene. <laughs>
Hindi kasi parang andyan din yung ano, paggawa ng kabutihan kahit hindi Muslim.
Oo.
Paras din yun.
Ano yun? Pangkalahatang kabutihan yun sa pangkalahatan. Walang kaugnayan ng pangrelihiyon dyan na alam mo, hindi ka pwede tumanggap o kaya hindi ka pwede magbigay. Okay? Saan yan ay pangkalahatang benepisyo yan. So hopefully ay meron kayong natutunan mga kapatid, kahit sa mga konting kalukuhan, no? May mga natutunan kayo kahit paano. So, Allahu a'lam bishawab. Subhanaka wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.